At sa araw na ito ng Sabado, ito ngayon ang uh, sitwasyon. Uh, tahimik dito sa aming barangay. Um, pero may mga ilan-ilan pa ding mga sasakyan na dumadaan dito. At ito ang kapaligiran dito. Palagi ko itong na-video. Dito banda, ayan, uh, talagang tahimik at ilang sasakyan lang dito ngayon. Um, ito, punta na natin itong mga estudyante dito sa may mesa at matanong natin kung uh, ano sila. Uh, may mga uh, ano mga activities nila ngayon dito. So ayan, ito na, lapitan na natin at uh, matanong natin sila ngayon. Ito, nakaupo sa mesa. Ay, mga mundag. Ah, uh, kamo ang asa tong atong team leader dire? Okay, ah uh, may mga pangutana lang ko ninyo. O nama mo'y unsa di, nama mo'y cellphone holder. Naga-video sad mo? Doon na mo'y mga channel sa YouTube ug sa Facebook.
Wala may channel pero naa mi Facebook page po.
Sige, sige, sige. Okay, sige, sige. Naamoy?
Um, regarding po, um,
Sige, sige, Tagalog lang, Tagalog para makasabot ng Manila.
um, regarding po sa ano, sa Facebook,
Tagalog. Tagalog, English, okay na yan.
Kanyan, regarding po sa ano um sa Facebook page or um other platform that we will have, um actually we have a different kind of or, of organization, but as a student, um classmates is one lang po kami. So um here is one of the uh, vice governor of the local council, um our um House of Representative, and the other is part of the special need organi- or- organizations here at U S E P. So um, right now we'll be having a uh, outreach program or yeah for um to help those um community that that need jud siya.
Okay.
So it's our part of our um action plan um this academic year.
Eh, pangalan natin, sir?
Yeah, uh, my name is Steven Lim. So um from the university.
Medyo lakas-lakasan ng konti para... Oh.
Yeah, um, my name is Steven Lim um, from the University of Southeastern Philippines College of Education.
Okay, thank you. Okay. Okay, ah, uh, may shout out ka? Eh, shout out mo na.
Siya, uh,
Lubos-lubusin mo na.
hello. <laughs> Ah, yeah, um, I, I shout out the United Special Needs Education and um, U S E P Obrero and also the U S E P Tagum.
Okay, thank you. Ito, ito, sa atin natin ng mga kasamahan ng mga estudyante. Tanong lang. Di, alam mo, katingala na pinipilit ko magtagalog dahil nag-request ang taga Manila ng mga kaibigan ko kasamahan ng mga YouTuber. Sabing ganon na kailangan maghalo-halo kayo dahil hindi kami makaintindi. Lalo nung minsan pumunta sila dito sa Davao, lahat na in-interview ng mga Bisaya. Bisaya man gyud atong dila, di ba? So ang ingon lang, wala kaming naintindihan. So ayan, uh, kung kasi Parte na rin tayo sa kanila itong aking YouTube channel. Kaya ang ginagawa natin, kahit nagkadapilit ang mga dila natin, pinipilit pa rin magsalita ng Tagalog. So ayan, ah, uh, saan yung team leader? Ito ba? Yan? Ito?
Basta.
Okay. Ito ang kinausap ko kanina mga kalakad. Ito, sige, ano lang atong YouTube. Ah, ano, okay. So, unsang year mo sa college?
Wala pa man may ano, sir. Kadi man sir nasa lapit
Third year po.
Third year college.
Yes.
Unsay ginapostro ninyo?
Special needs po.
Ha?
Special needs.
Special needs education.
Special needs education.
Sige, sige, sige. Gunito yung mic.
Bachelor of Special Needs Education.
Okay, sige. Excuse me, come again.
Bachelor of Special Needs Education.
Okay, sige, sige. Record na to sa ato ang channel. Okay, okay.
Ano eh, meron naman sir, meron.
So, mga ganda tong mga kabataang ito, mga kalakad. Mga tagpila edad ninyo?
twenty-one. Meron pong, meron twenty-one and twenty-two.
Pila? Ang pinakataas.
twenty-two.
twenty-two ako.
So, may twenty-two. Okay.
twenty-two po ang pinakataas.
fifty-three po ako.
Pinakataas is twenty-two.
twenty-two.
Ayan mga kalakad, uh, mga batang-bata pa rin. Ewan ko lang kung nagkailang mga nobyo at nobya na to ngayon. So ayan, okay. So wala nang shout out. Ikaw sa mga taga dinhin na to. Okay, shout out ni Monlula.
Wala, sir. Okay, shout out, sir. Shout out sa kagaling.
Ako, shout out. Hello po, shout out po sa mga taga-Agusan.
Shout out daw siya.
Hello po, Mama, Papa, and also sa mga taga-U S A P, mga Yanos.
Ayan. Oh. Okay.
Let's go.
Okay, okay. Kailangan na mag-shout out.
Laban lang, everyone.
Hmm, laban jud, laban. Okay. Okay mga kalakad, ang saya dito mga kalakad, kahit kakaunti lang sila, ayan pa rin. So, unsa pa kanang gusto ninyo makita ni atong conversation sa channel nako? Type kung namoy load, type ang Walking Brother sa YouTube. Ah, uh, makita nyo dayon unya kay si i-shout out ta mo, i-notify ta mo sa ako ang notification. Unya mga pangalan ninyo wala mo nagsulti man. Ingnon lang na nato na sabihin nating mga estudyante kayo ng U S E P, ganon. Okay lang?
Apo. Sir. For privacy purposes.
Okay. Okay, ayan. Uh. Paki-type unya. Di ini inani ako, awa ko na. Paki-subscribe please. Okay, sa Dionisio de la Gente.
Like, comment, and subscribe!
G sa Facebook page na ko page ha. Dionisio de la Gente.
Facebook page daw.
Oh, pakiunsa ko.
Facebook.
Sige, palihog. Sige, sige. Yan mga so, mga kalakad, uh, ayan, uh, ang energetic talaga, energy talaga ito.
Dionisio
De la Gente, G as in goat. Igil tanan ang E.
de la Jan.
Oh, ayan, ako na yan. Basta ganyan, paki-follow na lang. Okay, thank you.
Tada!
Balik shout out sa imong pangalan, uh, madam.
Hello, ako si Rai.
Okay.
Taga USEP. Shout out mga Yusepiano.
Okay, ayan. Yung kausap natin, may pangalawang kausap natin mga kalakad, ito na. Pangalan na. Balik.
Um, Steven Lim po.
Oh, yan. Si Steven. Chinese to mga kalakad. So, ayan.
Swaila.
Mm-hmm.
说什么呢？
Ni Xiao Te.
Talaga, ayan. So, ito mga kalakad. Salamat ninyo ha. Salamat sa pag-subscribe, pag-follow.
Salamat ya.
Ikuan lang ninyo kay kada kuan. Abot naman tag Kapalong, Bansalan, Tagum. Ang tanan nako, doon na ako yung mga six hundred kap sobra nga upload sa YouTube, mausad sa Facebook. So, okay.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.